Ayan mga idol, nandito tayo sa mag-asawa na nagabuntal. Ayan, ito, pakita ko sa inyo kung paano yung ginagawa niya sa pagbuntal. Ito, pinagkakapirahan to. Oh, yung iba, hindi lang ginagawa to kasi siguro kala nila hindi kikita. Pero ito, kumikita sila ng mahigit isang libo isang araw. Maganda pag masunod, oh. Ayan, oh.
Ang dami yun.
Talagang uh, tiyaga laang. Yan yung paklang ng buli. Ito, mahaba yan, oh, paklang ng buli. Pero hindi lahat ng paklang ng buli ay kuwan, oh.
Hindi. Merong masunod, merong wala.
Merong hindi masunod.
Sigarilyo ni Papa ay.
Ayun, ganyan lang, oh. So, tinatali sa posting ganito, tapos uh, mumul. Yung dulo, medyo, ano yun siya, oh, parang brass. Para yun ang kukunin mo sa pagbatak. Isang araw, nakakaya na niyo ang tatlo.
Pag masunod na kaya ah.
Oh, tapos six hundred ang isang bundle. So may one eight. So saan ka pa? Oh, oh, sa mga isang libo na lang. Nandito ka naman sa sarili mong tahanan.
Pag wala, medyo mahirap-hirap.
Oh. Nalala ko tuloy yung D T I, uh, nagpa, nagturo ng ganyan noon sa Talawan. Ewan ko lang kung mayroon magbubuntal sa Talawan. Yan, nag-start na tong isa. Si Marites na aming kapitbahay. <laughs> Oh.
Ano, bebe? Bibi?
Oh. Masunod yung kanyang nakuha, oh. Kasi isang paklang lang. So, bali yung isang paklang, mahaba, nakaka limang putol, ano?
Lima, pag mahaba.
Limang putol. Doon sa isang put, doon sa isang tali, mga tatlong paklang, tatlong putol lang.
Yan, ayan.
Tatlo.
Ini.
Ang haba niya ay, ano, isang metro? Mahigit ano?
Anim na dangkal.
Anim na dangkal ang haba.
Mahigit sa metro.
Ayan, buti na lang at meron dito namimili pa ng buntal. Ang tawag po niya dito sa amin ay buntal. Uh, buli. Yan yung pinakampaklang ng buli. Wala na rin, wala na nabili ng tingting, ano?
Wala na. Hindi ka.
Dati minabili ng tingting. Ngayon buntal na lang. Ayun, mukhang masunod yung isa, oh. Masunod yun, ah. Oh.
Hmm, nanay.
Oh. Nabati daw, nabati. Oh, ayan, oh.
Baba.
Ikaw, marunong ka rin magbuntal? Ay, hindi pa.
Hindi pa.
Matitesting tayo mamaya magbuntal. Testing tayo kung marunong tayo magbuntal.
Oh, yan. Dating kagawad ng bayan yan, oh, nagkabuntal na rin, oh.
Oo. Oh, ka.
Oh, tingnan mo na.
Nakakuha tayo. Ganun lang pala yun, eh.
Oh.
Oh.
Kaya man din, oh.
Mas masunod. Oh. Parang ako sa ang isang bandel, yun lang, masyadong malaki.
Kaya lahat ng tao.
Dapat talaga konti lang. Ba? Oh. Kada batak may nabu, may, may nasunod, oh.
Kaya lang talaga tiyagaan. Masakit sa kamay. Kasi walang guwantes eh, no? Pula agad, oh. So ilang batak pa lang. Pero at least nasa bahay ka naman. Wala kang amo. Hawak mo sarili mong oras. Okay, sakit.
Ah, yung hagot, panghagot dyan ay. Ay na yung mga utoy.
Kuha na daw, kuha na. Kuha na daw. Sample daw nga ni. Pakita para kompleto sa video. Ayan.